Okay.
Ayan, good morning po sa mga viewers.
Yan oh. Yan oh.
Magandang umaga po. Ayan, oh. Meron tayong Shih Tzu dyan na going 4 months, male, 3 times vaccine.
Ayan, 3 times vaccine na mga paps.
Oh. Ano yan? Updated po yung vaccine yan, updated. Ah, may presyo tayo dyan, may presyo. Ang out po natin dito, 6,000 na lang, negotiable pa yon. Opo, negotiable pa yan.
6,000 na lang. Napakamura.
Liver nose po yan.
Negotiable pa oh.
Oh.
Okay.
Princess na to, princess type. Halos ganito na lang to kalaki, oh. No, yan na lang siya, oh.
Ah, ganyan na lang siya. Ayan mga paps oh.
Yan.
Napakaganda ng kulay oh.
Oh, yan po siya, oh. Lalight pa yan, lalight.
Maglalight pa.
Opo. Ayan po siya. Tapos ito, ano to, naka-reserve na po yan eh.
Ah, naka-reserve na.
Oo, naka-reserve na po yan. Pero meron pa pala tayo sa bahay kapatid nito, dalawang lalaki. Female to. Ah, going 2 months pa lang po yan. Meron pa po tayo dalawa na lalaki na sa bahay. PM lang po kayo. Ito po yung dalawang natutulog na bully, oh.
Huli.
Ah, ang tatay nito kaya micro exotic, ang nanay pocket. Going 4 months, napakaliit. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, pinky tail. Yan lang po ang sukat niya, oh. Ganyan lang katangkad, oh. Ayan, oh. Out natin dyan, 10,000, negotiable pa po yun.
Yun oh.
Ayan.
Napakamura na.
Oh, napakamura na yan. Ay, ito babae, ito babae, babae. Ito lalaki.
Same price.
Oh, same price lang po yan.
Ayan, same price lang daw.
Oh, po. Ito po. Golden natin, 3 months old. US import po ang magulang niyan. Ito na. Male po to, male.
May.
Angat natin, angat natin. Ayan o, angat natin. Ayan o. 3 months po yan, complete vaccine na yan o.
Ang laki. Oo.
US import po ang parents ito.
Okay.
Ang out natin dito nung nakaraan, 15, ngayon 12K na lang.
12K na lang.
Oh, yan o. Nag-iisa na lang po yan.
Oo.
Ayan, napakalaki po niya, no. Ayan o.
Maganda oh, magandang klase.
Negotiable pa po sa 12K.
US ano pala yan mga paps oh.
US import po yung magulang parehas. Yung both po. Ayan po. 12,000, negotiable pa.
12,000 negotiable.
Ang number natin na kontakin niyo po ako sa number natin na 0905-41952. Tapos sa FB page po natin, ito lang po. Ayan. Contact lang po kayo. Tsaka po ibang breed na gusto nyo, pwede po kayong order.
Ay.
Nagsiship po tayo kahit tawid dagat, pwede.
Wow, yan ang maganda.
Okay po. Opo. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you po, thank you.
Salamat.
Okay, thank you.
Ayan oh. Good morning oh.
Hello sir, good morning po. Good morning sir. Eto meron tayong last three na female, mga friends. Oo. Huling tatlo na lang to na friends. Oo, kaya pa-promo ko na to.
Promo na.
Unahin na natin dito sa female friends natin.
Okay.
10 months old to, female, may papel. From 12K, bigay ko 10K.
10K.
Oo, 10K.
Na, napakamura na. 10K na lang daw oh.
Ito, ipe-flex ko para makakita ng mga subscriber natin. Ayun, oh.
Yan. Female. 10 months old with paper. From 12K, 10K na lang.
With paper pa yan, ha?
Ah, with paper. Then, ito naman yung male natin.
Yun, oh.
10 months old din to. Hindi sila magkapatid ha, kaya pwede pagparisin. Ito, 10 months old din to.
Yun ang maganda.
Two balls yan, oh. Virgin, oo.
Oh, sure ball yan.
10 months old male, may paper. Bigay ko na lang from 12K, 10K na lang din.
10K na lang din.
10K, oo. Then, ito naman yung male din natin. Color merle.
Well,
Oh, 1 year 4 months. Oo. Kaya lang ito, no, paper. Oo. Ito, from 12K, bigay ko lang din ng 10K.
10K na lang din.
Oo.
Ayan.
Lahat yan, puro virgin yan. Lahat yan, puro 10K na lang.
Napakamura na. 10K na lang.
May konting kurot pa yan.
Ayun, oh.
Oo. Tapos, yung mga mag-avail niyan, bibigyan pa natin vitamins. Ayan, oh. Vitamins. Yan. Bigyan natin yan.
May kami, sabay talaga dito.
Oo. Shoutout na nga pala, no, kay Sir Chris Mill ng Taguig. Kumuha ng French Puppy natin. Tsaka si Sir Rodel ng Olongapo. Kumuha naman ng English Bulldog. Mga sir, maraming salamat sa pag-avail, no? Tsaka yung number ko, 0948-837-1974.
Ayun.
Jun De La Cruz, Novaliches, QC. Yan lang.
Ayun, oh. Maraming salamat.
Maraming salamat. Maraming salamat, sir.
Oh. Ayun, mga anong breed naman to, boss?
Ano po, Doberman, Euroline.
Euro. Sabi ko nakakaiba eh. Euro line na Doberman.
Malalaking bulas.
Malalaking bulas. Magkano dito?
Ito po, 3 months pa lang, going 4.
3 months pa lang yan.
Apo, pero yung size, solid.
Oo, magkano out natin?
10K lang.
10K lang.
Ang vaccine yan, tatlo na po. License plate. Kaya wala na sila intindig.
Wala nang intindihin. Ayan mga paps, oh, license plate.
Kompleto na po yan sa ano.
Kompleto na.
Tapos, meron po tayong Corgi. Wait lang po. Yeah. Corgi po.
Corgi.
Ito.
Ayan, oh, Corgi. Okay.
Male.
Male. Gano'n rito?
Ito po, honest issue po natin dyan, no balls, pang-pet lang talaga siya.
Pampet lang.
Opo.
Pwede ba? Mayroon bang ganon talaga, no balls?
Opo, inborn siya eh. Opo.
Inborn talaga.
Ayan. Corgi male, 1 year 7 months.
Oh.
Bibigay ko lang po ng 15, negotiable.
15 na lang. Ayan mga paps, oh, mura na, oh.
Eto, napakalalaki po. Tignan niyo po yung size sa katawan ko.
Laki nga, Doberman. Talaga mga big bone. Ang paa, oh, parang kabayo. Ayan, oh. Parang kabayo mga paps, oh. Solid, oh. Euroline.
Euroline.
Yan, oh, Euroline.
Isa lang ang female, eto.
Ang taas, oh, haba na pa.
Lahat puro male. Eto lang female.
Isa lang. Okay, magkano yung out natin dito?
Same lang po, 10K.
Same lang, 10K.
10K.
Ayan.
Kahit aling gender dyan.
Kahit anong gender.
Opo. Screenshot na lang nila, magkaparehas halos eh.
Yun, oh. Oh, yung number natin siya.
Ayun. Ito po.
Ayun. Naka-ready na. Ito po yung number. Ayan. Si Boss Ryan. Ayan yung FB account.
Yan sa mga gusto ng Doberman. Ayan po ha. Ulitin ko po yung number ulit. Ayan. 0906-695-01 0919. Ayan. Okay, maraming salamat.
Thank you po, Red Sweet.
Ito lang dala ko ngayon, oh.
Yun, oh. Good morning, Boss Alvin.
Good morning, Red Sweet.
Ayun.
Sakto ang dating mo. May bagong dating tayo.
Ayan.
Ayan ang mga Jack Russell, oh.
Ayan mga ang gaganda nga. Ayan oh, mga Jack Russell mga paps, oh.
Mga tricolor na Jack Russell.
Ganda ng mga kulay. Tricolor. Ang liliksi. Yan ang magandang alagaan. Ayan oh.
Hyper.
Nagtatatumbling pa oh. Oh, ah.
Oh, yan sa Jack Russell natin, wala pang bakuna, deworm pa lang yan.
Deworm pa lang.
Pero 4-5 lang isa.
4-5 lang. Abay, napakamura talaga oh. Talagang iba magpresyo si Boss Alvin.
Dachshund natin, dalawa na bakuna.
Oo.
6K na lang isa.
6K na lang. Ano tawag sa kulay na to?
Dapol.
Dapol pa yan mga paps. Oh. Yan oh. Ang mga rear color ang laging dala na ito.
Maganda kulay. Kami mga bulis natin, gaganda ng kulay.
Talagang.
Oh.
Oh, ito rin oh.
Oh. Madalang yung ganyang kulay.
Iyon.
Piebald.
Ang ganda oh. Ilang ano na to?
Yan, magto 2 years pa lang.
Magto 2 years.
Male.
Okay.
Bigay ko na lang 18K.
18K na lang. Yan mga paps, oh, lalaki.
Lalaki.
Yan oh. Then dito po sa Alvin.
Yan, yung mga biik natin.
Gabi.
Sa taba, ano.
Oo.
Yan, ang babae. Ito lalaki. 15K each na lang.
15K each na lang.
Lilac color saka blue fawn.
Ang ganda ng kulay niyan, oh. Pag nasinaga ng araw yan, oh.
Oh, mata. Tinan mo mata niya. Oh.
Ah, ang ganda, gray.
Gray. Nagi-gray, oh.
Oo nga. Ayan, oh. Uy!
15K lang.
15K na lang mga paps. So, binibigay ni Boss Alvin.
May Belgian tayo sa ilalim.
Belgian.
Yung Belgian natin, 6K na lang.
6K na lang sa Belgian mga paps, oh.
Lalaki, oh.
Lalaki. Ayan, oh. Napakabait. Ayan, oh. Mga paps, oh.
Pomeranian natin.
Meron yan.
Sa Pomeranian natin, 8.5 na lang yung lalaki.
Yan, 8.5 na lang daw, lalaki mga paps. Napaka... Oh. Ah. Ay, babate, oh. Ayan mga paps, oh.
Tapos may Persian tayo.
First, ha?
Persian kitten natin, 4545.
4545 na lang isa.
Thank you, Red Sweet.
Okay, ay yung number natin.
Number ko, 0917-708-4470.
Ayun.
Kuya Alvin ng San Miguel, Bulacan.
Ay. Salamat. Good morning.
Okay, good morning, idol. Bata mo ko, pares tayo naka-shades, ah.
Ayun, oh.
Yun, oh.
Driver na mabango, mga paps.
Iyan. Pares tayo, idol.
The one and only.
Pares tayo, idol.
Ayun, oh.
Dol, may dala akong French Bulldog, dol. Pakita mo sa kanila.
Friend. Okay.
7, dali.
Ano pangalan?
7.
7.
7.
Wow, 7 pala yan.
O, dali, dali, dali. Ito ka, dali, dali.
7.
Ayan o.
Ang lupit ng pangalan ha.
Opo.
Pagkabinyag mo nito, 7 talaga.
Talino yan, mabait yan. Napakalambing yung aso na yan.
Napakalambing.
Kakaibang kulay, idol.
Kakaibang kulay, oh.
Pati mukha.
7. Ayun, oh.
Kulubot na kulubot yung mukha. Talagang quality yan.
Ayun, oh.
2 years mahigit yan, kuya.
2 years. Ang kagandahan niyan, may papel.
May PCCI.
Ayan, oh. Red. Ayan, oh. Red ano pa, oh.
Opo, saka license plate pa yan, kuya.
Oh, license plate.
Aalagaan na lang nila yan.
Alaga na lang. Tsaka yan, nag-i-start na.
Opo. Opo, lalaki po yan.
Lalaki, ayan.
Buhay na buhay na po. Di na po nadapuan na ano yan, parbo yan.
Buhay na buhay na. Yan.
Yun, mainam na mainam yan.
Ito yung ebidensya, oh.
Opo.
Ganda, oh.
Mainam po yan, may pirma pa.
May pirma pa.
Benta ko na lang po sa kanila na 18K yan, kuya.
18K na lang. Ay, napakamura na.
Opo.
Ay, talaga naman, oh.
Negotiable pa naman yun. Walang problema.
18K, mura na. Negotiable pa.
Opo.
Ayan, oh, sulit. Kasama tali.
Pwede.
Oh.
Previous na yan. Pati pagkainan. Kung sakali na ano, mabili nila.
Ayun, oh.
Dahil lang, sir, ha. Papablog lang ako saglit. O, kasi ito. Meron tayong Pomeranian, bear type.
Meron yan, bear type.
Opo, benta ko na lang to ng 10.5.
Okay, 10.5.
Negotiable pa naman yun, kuya.
Negotiable.
Yan. 3 months mahigit to, may bakuna rin, ha.
Ayun.
Opo. Kasi ito yung ano natin, yung panda natin, nag-iisang panda.
Isang panda.
Opo, benta ko na lang sa kanila to ng 7K kasama na deliver.
7K kasama na deliver.
O, may mga previous tayo, kuya. May mga previous po tayo, idol.
Okay, may previous.
Ito, Lods, bibili na nila, kuya.
Okay.
Bibili na to, Choco Liver.
Bili na. Okay, pakita lang natin.
Oo.
Ayan.
Opo, yan ha. Quality po yan. Bibili na nila, kuya.
Quality.
Kasi binigay ko na lang ng budget meal. Wala naman pong problema sa akin.
Okay. Walang problema.
Opo.
Napakabait talaga na.
As meron pa tayong English Bulldog sa bahay na Choco, babae.
Okay.
Going 1 year. May PCCI din yun. Saka license bet. Benta ko na lang sa kanila ng 18K din po yun, kuya.
18K na lang.
English Bulldog. Saka, pag po na kulay puti, babae rin po. 2 years po na may PCCI din, babae. Proven. Benta ko na lang sa kanila ng ano yun, ng 10.5.
10.5.
Opo, pakicontact na lang ako. Pasa ko sa kanila yung mga detalye. Okay, shoutout sa inyo, idol ha.
Sana yung page.
Kasi ito po yung contact number natin.
Ayan, yung contact number. Eh, yan oh, ang ganda naman.
Pakicontact na lang po ako, ayan.
Ang ganda ng ano, oh.
Yan, pakicontact na lang po ako.
May mga logo pa, oh.
Opo.
May mga papis pa, oh.
Yan. Siyempre, para ano tayo, maganda-ganda yung background.
Ayan, oh. Si Boss Rodman. Ayun, oh.
Yan, pakicontact na lang.
Ayan po yung number niya.
Paki-screenshot na lang po. 6709.
0905-844-6709. The one and only.
Opo.
Ayan, oh.
Ayan.
Driver na mabango.
Vlog and share si Kuya, napakabait yan. Idol yan. Thank you po.
Okay, maraming salamat.
God bless, Kuya.